Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan. Yan, ang dami kong ginawang topic mga idol, pero ito yung gusto kong i-share sa inyo. Saan na yun? Ay, ito. Ito gusto kong unang i-share sa inyo, ano. Kapag ka may GERD ka, ano yung dapat mong gawin? Kasi marami ang mga kaibigan natin na may GERD na nahihirapan. Ano, nagtatanong kung ano yung mga ginagawa natin kapag ka umaatake yung sakit nating GERD o acid reflux. Kaya ngayon dito sa kwentuhan natin, dito sa topic natin, ito yung ating pag-uusapan, pagkukwentuhan. Bago ang lahat, inom muna ako ng vitamins. Kakakain ko lang. Yun nga pala mga idol, kapag ka umiinom kayo ng vitamins, pagkatapos nyo kumain, uminom na kayo ng vitamins. Kasi, ako ha, sa pang-unawa ko lang to. Kasi, saan ba kinukuha ng katawan natin yung mga vitamins natin? Di ba doon sa mga pagkain natin? Siguro, ano, sa akin siguro, yun yung panahon na lumalabas yung pangsala ng vitamins. Ano, kaya doon ako umiinom ng vitamins, kasabay ng pagkain. Yung iinumin ko ngayon ay B-complex ng Parex. Tapos pagka masakit yung mga ano ko, mga joints ko, itong B-complex nitong iniinom ko, yung Dolo Neurobion, yun yung iniinom ko kasi may kasamang paracetamol ito, pang tanggal, makakatulong doon sa pain, doon sa pananakit. Kaya ito yung iniinom ko. Sa ngayon, hindi ako nawawala nun. <laughs> Yun yung iniinom ko talaga pag may mga masasakit ako, mga joints. Pero sa ngayon, continuous tayo nainom tayo. Pero hindi ako nainom ng ano, vitamins na halimbawa, straight isang buwan, tapos sunod, yung tuloy-tuloy walang pahinga, hindi. Namamahinga ako sa vitamins. Vitamins naman, pagka alam naman natin, pagka kailangan natin inumin. Kasi kahit anong sabihin, ano pa rin to eh, ang synthetic pa rin to eh. Siyempre, makukuha din naman natin sa mga prutas, gulay. Katulad ngayon, ang ulam namin, bulang lang. Ano, purong gulay yon, pinagsama-sama mga gulay. Ayan. Dito makukuha yan sa mga pagkain. Ngayon, pagka alam mo namang may nangihina sa'yo, merong di maganda sa'yo, malamang nagkukulang ka sa vitamina, madali kang kapitan ng sakit. Yun, mag-additional ka ng mga food supplement at saka mga vitamins, saka probiotic, ano. Ito, mansanas, o pagkatapos kumain, ito kailangan natin kasi nga, ang paniniwala ko, nasasala ito ng ating katawan, andun active yung ating katawan sa pagsala ng mga vitamins kapag katapos kumain. Dahil ang ating katawan, dun naman talaga kumukuha ng mga vitamins at saka protein at kung ano-ano pa na kailangan ng katawan ano, sa pagkain.
Pero iba ang lasa. Kasi katatapos ko mag-toothbrush, pagkakain ko kasi, nag-toothbrush na ako. Ayan. By the way, pag-usapan natin yung ano, yung kapag ka may GERD ka, ano ba yung dapat mong gawin? Ano? Siyempre, para makatulong tayo sa mga kaibigan natin na baguhan sa sakit ng GERD o hindi pa alam yung mga gagawin nila kapag ka inaatake sila ng GERD. Yan. May ilan akong mga naalala <laughs> sa sakit natin na sinulat ko para ma-share ko sa inyo. Tapos yung mga kaibigan natin na nanonood dito na hindi ko na-share o wala dito sa na-share ko yung karanasan nyo, pwede nyo i-comment para mabasa ng iba. Ngayon din, mga kaibigan, yung may nag-comment kasi doon sa isang vlog ko, pero sinagot ko yun. Kasi baka ma-misunderstand, ano? Na-comment daw ng comment, tapos hindi naman ako sumasagot. Hindi po. Kung hindi man ako nagta-type ng sagot para doon, kasi nga busy din naman, alam naman ng karamihan dito na busy ako. Alam nila na ginagawa ko yung vlog na to para tumulong, pero hindi ako nakapokus talaga na 100% na yun lang ginagawa ko. Actually, hindi naman ito yung hanap buhay ko. Ano po, may pinagbibisihan ako, may opisina akong pinapasukan sa gobyerno. Bukod doon, yung asawa ko nasa ibang bansa, ako ang nag-iintindi ng pamilya namin, ano, ng mga anak ko at ng bahay namin, ano, lahat ng gawain. Kaya talagang sinisingit ko lang talaga yung pagbablog. Ngayon, nababasa ko naman yung comment nyo, kaya nga nakakagawa ako ng iba't ibang topic o lagi ako may topic kasi doon ko po nakukuha yung mga topic ko sa mga comment nyo, sa mga tanong nyo. Katulad po nito, ano ang dapat natin gawin kapag ka may GERD? Dahil marami po nagtatanong ng ganito na may ganito sila, ano daw yung ginagawa ko. Ano, hindi ko man ito ma-replyan, pero ginagawan ko po ng vlog, ginagawan ko po ng video. Ano po? Okay po ba tayo dyan? Kasi baka ma-misunderstand yung ano, na hindi ako nagko-comment, hindi ako sumasagot sa comment. Busy lang talaga po ako, kaya po ang ginagawa ko, ginagawan ko na lang po ng kwento. Kasi madami naman po nagko-comment, kung lahat yun sasagutin ko, talaga mauubos po yung <laughs> oras ko. Kaya, isang ano na lang, isang sagot na lang, ito na lang po mga video. Katulad po nito, dahil po sa mga comment ninyo, May mga nakalaan po akong mga video na gagawin na pag-uusapan natin. Kasi doon ko din po ito kinuha sa comment po ninyo. Ano po? Yung mga vlog ko po, kaya po, kung palagi na po kayo nanonood, eh, dire-diretso na nyo po yung panonood. Kasi nga po, kung nag-comment kayo, isa sa mga araw, magagawan ko po ng video yon yung comment nyo. Makakasama po sa mga, kung hindi man yun ang title, pero sigurado ako makakasama yon sa topic na pag-uusapan. Ano? Yan. Ituloy po natin yung topic. Ano po? Yung ating pag-uusapan. Yun, kapag ka may GERD ako, ito yung ginagawa ko. Unang-una po, kailangan po, o ginawa ko po, ano po, ginawa ko po, kinilala ko po yung sakit kong GERD. Ano? No? Umaayos na yung lasa. <laughs> Ngayon, nasasanay na doon sa lasa ng mansanas. Saan ko po kinalala, ano po, paano ko po nakilala o paano ko po napag-aralan yung GERD? Madali lang po. Unang-una po, sumali po ako sa mga grupo sa social media tulad po ng Facebook, ng Messenger. Dahil po doon, yung mga kapwa po natin na miyembro doon, pare-parehas po tayong may sakit na GERD. Nagkakaroon po ng palitan ng mga opinion, palitan po ng mga karanasan. Ano po, nagkakakwentuhan po. Doon po sa pamamagitan nun, nakikilala nyo po yung sakit ng GERD. Kung wala pa talaga kayong idea sa GERD, bago po kayo magtanong, mag-observe muna po kayo. Ano po, basahin nyo muna po yung palitan ng kuro-kuro ng mga ibang member. Ganun po yung ginawa ko dati. Ano po, dahil hindi ko pa naman kilala nando sa grupo, nagbabasa ako ng mga tanong at sagot ng bawat isa. Yun. Doon ko po natutunan yung iba. At minsan, na-practice ko na, okay sa akin, maayos sa akin, na i-share ko din dito. <laughs> Ano, yung iba talaga doon ko nakukuha kasi bago ko naman po i-share sa page, dito sa aking YouTube, nasubukan ko na, naranasan ko na na okay sa akin. No. Saan pa po ba ako nakakakuha ng idea kung papaano o kung ano ang sakit na GERD, yung sakit natin, yung acid reflux. Actually, nung wala pang YouTube, wala pang grupo sa Facebook, sa Google po ako nagse-search. Inaalam ko kung ano, kasi ang hirap po talaga. <laughs> Ano, ang hirap po talaga ng sakit natin. Ano, mga idol, lahat niyan relate yan sa sinasabi ko. Lahat tayo alam natin kung gaano kahirap yung pakiramdam na mamamatay ka na. <laughs> Lahat naman tayo nakaranas na pakiramdam mo mamamatay ka na.
Pangalawa po, di ba, una, kilalanin ang sakit na GERD. Pangalawa po, wag po tayong matakot. Ano po? Dahil alam na natin, kilala na natin si GERD, kilala na natin si acid reflux, kilala na natin si anxiety na kasama ng GERD, kilala natin ang depression na kapag lumala, aabot sa depression. Ngayon, para hindi na umabot sa depression, huwag ka nang matakot. Ano? Huwag ka nang matakot, pero mahirap gawin yan. Ano po? Pag-aralan niyo po kung paano kayo hindi matatakot. Ano? Kasi kilala niyo na nga po ang nagpapahirap sa inyo, bakit kailangan mo pang matakot? Ano? Bakit kailangan pang magkasakit, may stress pang katawan mo, ang kalusugan mo, at magkasakit pa ng ibang karamdaman? Kasi kapag ka tuloy-tuloy na natatakot ka, posible na magkaroon ka ng iba pang karamdaman. Ano, di po ba? Yan. Pagkatapos po doon, number 3 natin, ayusin ang lifestyle. Ayan mga ka-idol. Lagi nyo napapakinggan ito sa mga vlog ko. Kasi ito naman talaga yung problema natin. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagkasakit. Maging GERD yan, maging acid reflux yan, maging anxiety yan, maging kung ano pa mang mga sakit yan. Nagsisimula po sa lifestyle. Iba po talaga ang lifestyle natin ngayon. Kung bakit po napakadaming sakit ang dumadapo sa ating lahat. Yan. Sunod mga idol, iwasan po natin ang stress. Ang stress po kasi ang number 1 na trigger ng acid reflux, ng GERD. Basta na-stress ka, sigurado po yan, mag-acid reflux kayo. Yun yung walang sakit na GERD, nag-acid reflux pag na-stress. Tapos, susunod po dito, wag po kayong magpapakagutom. Ano? Kapag ka may history na kayo ay nagka-GERD, nagkaroon ng acid reflux, iwasan nyo na po kayo ay magutom. Laging na lang magbaon kayo ng kahit anong pagkain na posible na makabawas ng gutom. Kahit na ang pamanid gutom lang. Kung talagang hindi ka pa agad makakakain, huwag ka lang talaga magugutom. Ano po? Kasi pag nagutom ka, ang hirap pigilin yung acid reflux. Ano po? At yun, nauuwi, lalo na kung nasa biyahe ka, nauuwi yan sa anxiety. Napakahirap naman pag kinapitan ka ng anxiety, lalo sa biyahe. Mahirap pigilin. Ano po? Sunod po mga idol, Matulog po tayo ng maaga. Ano po, kapag may GERD ka, kailangan makumpleto yung tulog mo. Kasi kailangan lumakas yung resistensya mo. Ano po, yung pagtulog po, isa po yan sa paraan para lumakas ang resistensya natin. Kung makukumpleto yung tulog natin. Ano po, at para po maiwasan yung anxiety. Kasi kapag hindi ka na makatulog, lagi ka ng puyat, may nagkakaroon ka na ng problema sa ano, sa ating memorya, yung takot, nawawala na tayo ng lakas na pigilin yung mga takot, mga idol. Ano, kung kumpleto ka sa tulog, malaki yung laban mo, malakas ang resistensya mo. Tapos po, physically po, ano po, physically po, yung pagpapagod po, bawasan po natin. Kung ang trabaho mo talaga physical, kailangan po mapag-aralan yung magkaroon kayo ng pahinga na hindi kayo masusobrahan na ma-over fatigue. No? Tapos po, kung meron kang iba pang mga karamdaman, dapat po, inaalam nyo kung yung gamot na iinumin nyo ay masama para sa may GERD. Ano po, para sa sikmura. Kung sa ganun po, masabi nyo sa mga doktor nyo at mabigyan kayo ng tamang gamot at o kaya po mabigyan po kayo ng pangontra para lumabas yung acid. Ano po? Mahalaga po yan. Minsan kasi hindi alam ng doktor na kayo ay acidic. Bibigyan kayo ng gamot na nakaka-acid din, ay hindi po kayo gagaling. Ano po, kasi papahirapan kayo ng acid reflux nyo. Kaya mawawalang bisa din yung pag-inom nyo ng gamot para doon sa sakit na meron kayo. At kailangan po na hindi ka lagi moody, hindi ka lagi bugnutin, hindi ka lagi <laughs> galit. Ano, kailangan normal lagi yung ano mo, yung mood mo. Ano, nasa magandang mood ka lagi. Wag yung bad mood kasi pag bad mood, mga idol, wala. Laging mainit yung ulo mo, laging mapusok yung kalooban mo, laging stress yung kalooban mo. Ang acid mo ay tuwang-tuwa, talagang nag-uumapaw. <laughs> Yan, nag-uumapaw. Yun nga, kailangan lagi masaya. Ano, pag laging masaya, lumalabas yung happy hormone, mga idol. Paano ba palabasin ang happy hormone? Kailangan may love. Ano? Kailangan nararamdaman mo yung pagmamahal, lalo na yung nasa kapaligiran mo. Lagi ka nakakwento, Yung nangyayari sa'yo, tanggap nila, alam nila, natutulungan ka nila, ganun ka din, nakakatulong ka sa kanila. Alam nyo mga idol, ito na kukwento ko ito sa mga vlog ko dati. Yung mga una na paggagawa ko ng vlog, yung mga unang mga buwan, taon, ang laki na naitulong sa akin sa pagpapagaling ko sa GERD. Kasi yung katulad yung nagre-reply na nakakaunawa sa akin, nakaka-relate sa mga ginagawa ko, sa mga nararanasan ko, yung mga comment ko nakatulong sa inyo, tapos magko-comment kayo na nakatulong ako sa video ko, nagiging masaya ako, lumalabas ang happy hormone ko, mas lalo akong pinagagaling. Ano, naikwento ko yan sa vlog na mga ginawa ko. Sabi ko, baka kayo gusto nyo gumawa ng ganitong video para iba-iba yung feelings na tama pala yung ginagawa ko sa sarili ko kasi tama, nakakatulong ako sa iba. Ano, mas pinalalakas yung kalooban ko para mawala yung negative ko. Yung laging nasa isip ko negative. Malaki din na itulong na sa anxiety ko mga idol. Tsaka dun sa depression ko. Ano, malaking malaki na itulong nun sa akin. Yan, doon sa mga baguhan dito, baka at hindi napapanood yung mga video kong yon. Gawin nyo itong ano, yung kahit ganito. Basta mapalabas mo yung happy hormone mo. Malaking kabawasan ng anxiety, kabawasan ng depression, kabawasan sa acid reflux. Malaki na tutulong yun. Yun, tamang mga pagkain mga idol. Kailangan kilalanin mo yung mga trigger sa'yo. Kapag may atake ka ng acid reflux, kailangan bawasan muna yung trigger, yung nakaka-atake. Ano, madali naman yung pag-aralan. Ano, yun nga, sabi ko nga dati sa inyo na kailangan yung ano, kailangan may sulatan ka. Ano, may diary ka. Ito nakaka-trigger sa akin, ito maganda para sa akin. At least alam mo, ano, kapag kailangan mo magdieta, yun ang i-dieta mo. Ano, mga idol. Tapos tamang pag-inom ng tubig, tamang dami. Mahalaga yon sa mga may acid reflux, sa may mga GERD, kapag may atake. Tama kung ano yung iinumin mong tubig. 'Di ba may mga vlog ako na sinabi yon, hindi lang basta pag-inom ng, hindi lang basta tubig ang iinumin mo. Dapat alam mo ang kondisyon mo. Halimbawa, over acid ka, acidity ka, acid reflux. Ang iniinom ko doon, tamang temperature lang ng tubig. Minsan nga, hinahaluan ko pa ng kaunting malamig. Kasi nga, ang pangunawa ko na ito, nakakatulong sa akin to ha. Madaming video na akong ginawa na yun ang kwento. Kasi nga, ang pangunawa ko, mainit yung acid. Ano, kailangan lumamig ng kaunti para hindi masakit doon sa internal <laughs> organ natin. Kaya ganun yung ginagawa ko. Tapos pagka bloated naman, ibig sabihin pag bloated, hindi ka masyadong natutunawan, nahihirapan ang panunaw. Ibig sabihin, mahina yung acid mo.
Anong ginagawa ko, maligamgam na tubig ang iniinom ko para makatulong na lumambot yung pagkain para mas madali siyang tunawin. Kaya nga dapat alam mo ang nangyayari sa kondisyon mo para tama yung iinumin mong tubig. Ano? At saka, huwag ka pala magpapatugtog ng malungkot, mga idol. Ano, ito karanasan ko, may mga ganyan na ano eh. Feeling mo malungkot ka na nga dahil may sakit ka, hindi, nabuburyong ka na. Tapos makikinig ka pa ng mga music na malulungkot. Adi, lalo kang mai-stress sa iyong kalooban. Lalong lalabas yung acid reflux mo. Diba? Tapos, uminom ka ng gamot na reseta sa'yo kung kailangan. Ano, kung kailangan. Pero sasabayan mo ng pagpapalakas ng katawan. Yun na nga yung sinasabi natin na probiotic, mahalaga, mga vitamins, ano pa, food supplement, pagpapaaraw, pag-exercise, at pakikipagkapwa-tao. <laughs> Ano, mahalaga yung pakikipagkapwa-tao. Ano, pinakamahalaga yan, mailabas mo, mai-release mo yung happy hormone mo. Hindi biro yun, mga idol ha. Sex, isa yan. Nakakapag ano, kasi may love, ano, may kalinga. Kaya ano, lalabas yung happy hormone mo doon. Kaya okay din yun, ano mga idol, kung mayroon kang kapartner. Pero kung wala, baka maging problema mo, sad hormone na lalabas sa iyo doon. Pag nagkaroon ng problema, doon lang yun sa may mga partner. Yun na nga, iwasan ang lahat ng trigger kapag ka may atake ka ng acid reflux o GERD. Mga idol, yun yung mga nailista ko dito sa aking papel. Kung may mga kaibigan tayo na may mga karanasan pa na ginagawa nila kapag umaatake ang GERD at effective, paki-comment na lang para at least mabasa ng iba nating mga kaibigan na nakasubaybay dito sa ating channel at pare-parehas natin matulungan sila. Ganun lang naman talaga yung may GERD, mga idol. Tulong-tulong lang tayo. Ano, kahit ako, meron akong nakukuha sa mga comment nyo. May mga comment kayo na hindi ko pa nagagawa. At least, nung makita ko, nabasa ko, in-apply ko sa sarili ko at effective. Maraming maraming salamat doon sa mga nagko-comment. <laughs> Ayun. Kaya gustong-gusto ko yung may nagko-comment kasi may natututunan din po ako sa inyo. Hindi porke napakatagal na nung sakit na meron ako, ay alam ko ng lahat. Hindi po. May mga Marami pa po ako natututunan, marami pa po akong hindi alam sa sakit na to. Kaya nga po, tuloy-tuloy yung pagbablog ko, tuloy-tuloy yung pagkukwento ko, dahil may tuloy-tuloy po yung natututunan ko na galing din po sa mga taga-subaybay ko. Maraming maraming po salamat, tulong-tulong po tayong lahat. At pagaling po tayong lahat. Bye-bye po!